Jeremias. Ang mensahe para kay Baruch. Ikaapat na limang kabanata. Noong ikaapat na taon ng paghahari ni Jehoiakim na anak ni Haring Josiah ng Huda, isinulat ni Baruch ang mga sinabi ni Propeta Jeremias sa kanya. Sinabi ni Jeremias, Baruch, ito ang sinabi sa iyo ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Sinabi mo nakakaawa ka dahil dinagdagan ng Panginoon ang paghihirap mo. Pagod ka na sa pagdaing at wala kang kapahingahan. Baruch, ito pa ang sinabi ng Panginoon. Wawasakin ko ang bansang ito na itinayo ko. Bubunutin ko ang itinanim ko, at gagawin ko ito sa buong lupain. Huwag ka nang maghahangad pa ng mga dakilang bagay, sapagkat pasasapitin ko ang kapahamakan sa lahat ng tao, pero ikaw ay ililigtas ko kahit saan ka pumunta. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito.